Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At kung bago lamang sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay habang buhay na iibigin niya? At kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kahit anong gawin niya at kahit anong busy niya, ay ikaw lang palagi ang first priority niya dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya. Kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritual o gayuma na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng bote, plastic o babasagin, maliit o malaki na bote ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, maglagay ka ng kalahating kutsarang asukal at kalahating kutsarang asin sa bote na inihanda mo. At lagyan mo ito ng kalahating tubig. At nang malagay mo na ang tubig, asin at ang asukal, ay alugin mo lamang ang bote. Huwag mo muna itong takpan, alugin mo lamang ito kahit mahina lamang po ang pag-alog. At pagkatapos ay kumuha ka ng papel at panulat, isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng 7 beses at isulat mo sa likod, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at ako lamang ang iibigin mo. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, pwedeng tupiin o i-roll ang papel at ilagay ito sa bote na inihanda mo. At nang malagay mo na, hawakan mo ang bote, ilapit ito sa baba mo. Mag-focus ka lang at mag-concentrate, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at ako lamang ang iibigin mo. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses at pagkatapos takpan mo na ang bote at itago ito sa damitan mo at pwede mo rin itong ilagay kung saan nakalagay ang mga ritual na ginagawa mo. At pwede mo pag-ipunin lahat ng mga ritual na ginagawa mo. At dapat ito ay nasa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At itago itong ritual pang matagalan, depende na po sa inyo kung hanggang kailan mo itatago ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.